Hindi ka tao sa paningin ko. Napaisip ako, pusa o aso? Hindi ka tao sa paningin ko kung hindi ka abogado o doktor. Totoo yan. So, syempre, pag ikaw bata ka, 'di ba? Papasok yan paulit-ulit dyan sa iyo. Hindi nila alam, yung mga magulang ko, nag-apply ako sa University of the Philippines. Sobrang excited ko. Sabi ko sa mga magulang ko, pumasa ako ng UP. UP Diliman yun eh. Pero political science kasi yung kurso. Nag-wild. Nagalit si PRRD. Sabi niya, "Di ba, sabi mo, simula nung bata ka pa, gusto mo maging doktor? Pre-med ba ang political science? Hindi ka pwede pumasok ng University of the Philippines dahil kilala ko ang ugali mo. Anak kita. Alam ko kung anong ugali mo." Sabi niya, "Marirecruit ka lang ng Makabayan, aakyat ka ng bundok. Magiging NPA ka. Ikaw ang magiging head ng New People's Army at ikaw ang makakalaban ko pagdating ng panahon. Kaya hindi ka pwede pumasok ng University of the Philippines." So sabi ko sa mama ko, "Ma, Ma." So sabi ng mama ko, "Sige na lang, kasi sinabi mo man doktor. So mag-pre-med ka na lang." Nag-pre-med ako. Siyempre, papunta akong doktor, so binilisan ko yon, natapos kaagad ako. And then, ito na. Mag-medicine na. Sobrang excited si President Duterte. Pumunta na lang siya sa akin at sinabi niya na, "Ayan na, may school ka na, na-enroll ka na, may bahay ka na. Pumunta ka na lang doon ng ganitong date." Pagdating ko doon, kompleto na. May kama na ako, may washing machine, may refrigerator, may kotse pa. "Sige ma'am, ipa-adopt kita sa tatay ko." Tapos, syempre, hindi naging successful. First sem pa lang, alam ko na na parang fish out of water. Alam niyo yung, bakit madali para sa kanila, nahihirapan ako. Tapos, dumating ang second sem na halos hindi na ako pumapasok. So, kinabahan na ako. Di ba sa probinsya, sa Manila kasi ako nag-med school, pag ipadala ka sa Manila, parang malaking send-off yon. "Congratulations sa anak ko, graduate ng ganito."
So ako, syempre kinabahan na ako kasi hindi ako makakauwi. Pinadala ako sa Manila para maging doktor. Tapos uuwi ka, drop out. Pinag-iisipan ko ang kapalaran ko. Well, sabi naman ng tatay ko, doktor daw o abogado. So dito na lang ako sa abogado. So lumipat ako, nag-apply ako sa San Beda College kasi at the time na nagdesisyon ako, San Beda College na lang yung bukas. So hindi ko pa sinabi kaagad na nasa San Beda na ako. Nalaman na lang nila dahil nagsabi ang driver, "Hindi na yan siya pumupunta ng Cavite, lagi kaming nandyan sa Mendiola." Nung nalaman niya na nasa law school ako, mas excited siya. Nung mga panahon na nag-aaral ako sa law school, may mga panahon na papagalitan din ako na sinasabi niya sa akin, "Alam mo, kung hindi mo ayusin yung law school mo, magiging kabit ka lang ng politiko." Ganyan yung style niya para idikdik sa'yo na mag-aral ka. Tapos meron pang isang beses na sinabihan niya ako, "Alam mo, kung hindi ka mag-aral ng mabuti, magiging halaman ka lang dyan sa gilid." Ganyan yung force by which he emphasized into my brain that I need to become a lawyer. Nung pumasa na ako ng bar at nakita niya na mas mataas yung grade ko sa bar exams kesa sa kanya. 5 points ang layo namin. Parang naging tao na ako sa paningin niya. Hindi sa nanay ko dahil ang nanay ko sobrang supportive nun. Kahit maging halaman ako, didiligan ako nun eh.